Napadaan lang po ako dito sa puno na to. Nakita namin ang punong ito. Nakita ko po yung punong ito. Napakarami ng bunga ng langka. Ayan guys. Tingnan mo guys, no. Sa taas, napakarami ng langka. Lalo na dito guys, dito sa ibaba. Oh, ayan. Oh, doon sa taas, ilang piraso na sa taas? Apat, lima. Pababa, pababa, pababa. Alam mo guys, pababa. Parang nasa amin ay ganito hanggang po sa lupa ay nagkakaroon din ng bunga ang langka. So meron pa guys sa maliit sa likuran. Ayan oh, ayan, tingnan nyo guys, oh, meron oh, oh. Meron pang maliliit sa likuran. So, oh, grabe guys, nakakamiss na tong langka. Ang sarap kainin ha. Namimiss ko na to guys. Ayan, tingnan nyo guys ang bunga. Ayan guys, oh, ang daming bunga. Iisang puno lang yan guys, no, ang daming bunga. Oh, pasensya na kayo guys ha. Nakita ko lang ito sa dumaan ako dito sa may ano oh, ito dumaan lang po ako, nakita ko ito. Langka. Ah, ang daming bunga. Pinagtripan ko lang ito guys. Nakita ko kasi sa daan. <laughs> Ayan oh. Alam mo guys no, namimiss ko rin kumain ng langka. Pero napakaganda ng langka na ito. No, ang daming bunga sa ilalim. Sa amin kasi guys, ang langka mula taas pababa hanggang sa lupa po, meron siyang bunga. Ayan guys, no, sana magtindig tong aking video. Thank you for watching guys. Ngay, pauwi na tayo guys, pauwi na tayo. Bye bye na guys.